Siya po si
Chairman, ah, thank you ah. Galing mo naman. Nag-volunteer.
Hmm. Chair, volunteer na nag na ipapagiba yung ano.
Nagad pa natin yan, boss. Ah. Talaga.
Ah, naka-schedule na bukas po.
Talaga sa Meralco. Good. O, kasi maraming matutuwa yung patay mo. So yung post tama. Well, of course, siyempre,
So, marami nang nakalaylay, boss.
bibigat at bibigat kasi hindi pa nakuha yung mga dead wires. Mas maayos na yung pamana. Ah, hindi. We're proud of you. Oo. Nakakatuwa naman na. Sana mabasa ka ng ulan. <laughs> Gayahin ka pa ng ano, oo. Gayahin ka pa ng ibang barangay official. Eh kasi para naman sa tao. Boy, volunteer.
Ah. Oh, yan yung nag-volunteer na ano.
Sa kalsada yung barangay hall.
Mm.
Oo, sila na mismo ang tumawag sa pamahalaang lungsod na makiisa.
Nakita ko nga sa kanila, boss, yung drone.
Matutuwa yung mga kapitbahay. Oo.
Papaano, Yorme?
Silipin ko muna ha.
Yorme, papaano yung ibang mga, halimbawa, yung ibang mga barangay hall na nasa kalsada rin?
Na nagkusa.
Ah.
Oo, siyempre, natutuwa tayo kapag may mga katulad ni Barangay Chairwoman na Acosta na nagkukusa, uh, nasa ganun maging maaliwala sa lungsod.
Mm.
Siyempre, ang gusto ko lang naman, maibalik lang sa tao yung mga kalsada, magamit nila.
Kalsada.
Para yung tao din, na uh, maging inspirasyon sa kanila na kahit na nakaparada sila sa kanya-kanyang tapat na bahay, aayusin din nila yung sarili nila. O, kasi pamahalaan, di naman talaga titigil. Mahaba-haba to, boy. Ano to? eight hundred ninety-six to. Oo, eh, at least forty percent ng ating barangay medyo nagagamit talaga yung bangketa. May mga lugar naman na dead, dead end. Halimbawa, dead end. Hindi masyado makakapamerwisyo. Uh, eh, baka yun, uh, pwede pa natin natiisin at magamit naman sa barangay. Pero kung talagang obstruction, uh, nakikisuyo naman tayo.
Obstruction.
Kaya lang ito, uh, kakaibang araw to kasi yung kusa na ang taong barangay, mga barangay official, nakikiisa naman. So, yun lang, sana matularan ang iba pa nating uh, natitirang uh, mga barangay.
Yes.
Uh, at the end of the day, uh, I, I cannot do it alone, but un until uh, taong bayan, mga barangay, pamahalaang lungsod, national government, uh, towards one direction, uh, to make uh, Manila pleasant and the peace and order uh, situation uh, maibigay natin sa tao.
Salamat po.
Ah, sige.
Alalay, alalay.
Magaling, magaling. Sa inyo. Bilib ako sa inyo.
Thank you po, thank you po.
Ren, Kilos.
Renz, Renz, Renz.
Tapos,
Um, ilang taon na ba to? Yung uh, barangay hall nyo?
Fif- Almost fifteen years po ito.
fifteen years.
Opo, opo, nakatayo.
Oo, nakatayo. Pero ngayong uh, alam nyo naman yung uh, kampanya ni Yorme na uh, nagkusa na kayong magpagiba.
Opo, opo. Ah, susunod po tayo sa panawagan na direktiba ng ating Mayor Isko Moreno.
Tapos yung saan yung mapapunta yung ano nyo, saan malilipat?
Ah, meron naman po kaming ah, bagong barangay po doon na nakatayo. Opo, kaya doon na lang po kami maglalagay. At sabi naman po ni Mayor Isko, tutulungan niya po tayo mapaganda itong lugar po na to.
Ito, ito.
Opo, ah, mamaya po, agad-agad magpapadala po siya ng ano, pag-aayos po ng para sa mini garden.
Aba, ang ganda.
Opo.
La.
Tapos bukas po, ah, magsasagawa rin po sila Sir Andres. Magiging maayos po ating mga wire, yung mga spaghetti wire, dazzling wire po.
Mm. Mm, okay, salamat. Uh, Che.
Salamat, Mayor Isko. Salamat po.
Ayan.